Hello mga kaibigan, nandito na naman ako, Yogad kan Mansaw, dano kayo gagkutye. Summer na summer na. Ramdam na ang init sa kapaligiran. Ayan, at tingnan mo naman, hitik na sa dahon ng aming persimmon. Kailan lang kalbo siya, ganyan siya kakalbo. Nung winter, ganyan. Ngayon pag summer, ayan na. Hitik na sa dahon at hitik na sa bunga. So ganyan talaga pag alam mo ng summer na, namumulaklak na yan, bumabalik na ang kanilang mga dahon. Ganyan talaga pag summer, pero hanggang winter na yan. Mga ilang buwan pa, meron na akong makukuhang bunga nito. Itong persimmon na to. Siguro abot na ano, abot naman hanggang November yan, may bunga. Tsaka ito, meron akong yung tumubong luya, itinusok ko lang dyan. O ayan, nabuhay naman. Tsaka meron din ako dito na itinusok din na mga sanga ng ano, ng persimmon. Tingnan natin kung mabubuhay. Titingnan ko, abangan kung mabubuhay ba o ano. Bahala na siya dyan. Kung mabuhay, edi swerte. Uwi ko yan ng Pilipinas pag nabuhay siya. Pwede naman iuwi yan eh. O, swerte. Pero meron na kami persimmon sa Pilipinas. So, kumbaga pandagdag na lang yan. Sinubukan ko lang naman. Nag-try lang naman ako, mabubuhay. Eh, experiment lang yan. At naglaban na rin pala ako kanina. Ayan, natapos na. O, i-dryer ko naman siya ngayon. So, buti meron kaming ganitong labahan. Dito kasi sa Amerika, usually, pagka nakatira ka sa apartment, kailangan mong maglalaba ka sa labas kasi walang libreng washing machine. So, buti dito sa aking tinitiran, meron silang washing machine. So, kasama dun sa bayad sa renta. So, libre, hindi ko na kailangang lumabas para maglaba. So, ayan, nilagay ko na sa dryer at nilagyan ko ng kung ano man yun para sa himulmul. Ayan, bali isang oras. Antayin na natin matapos yan. At magluluto muna ako ng aking almusal. Ito, daing na pusit at daing na danggit. Yan ang magiging almusal ko mamaya. So, buksan muna natin ang aming kalan na pangmalakasan. Buti hindi ganun kainit ngayon. Ayan oh, medyo may shade ang ulap. Maraming ulap. Kaya hindi masyadong mainit dito sa aking paglulutuan, dito sa aking kusina. Ayan, ayan ang singaw ng aking dinadryer oh. Ayan, buksan ko na aking susian na natin ang pangmalakasan naming kalan. Ito ang susi oh. Di susi yan oh, saan ka pa.
Kailangan dito, kontrolado mo yung apoy. Kasi unang bukas mo pa lang, ayan o, todo na kagad yung apoy niya, no? Kaya madali masunog ang lulutuin mo kung hindi mo ibabalance yung apoy niyan. Kailangan kinokontrol yan. Ayan. Kailangan medyo mahina. Hindi siya malakas, hindi naman mahina. Sakto lang. Para hindi na makasunog ng lulutuin. At alam nyo ba kung bakit dito ako sa labas nagluluto, magprito? Meron naman kaming kalan sa loob eh. Lutuan, pero dito kasi sa Amerika, hindi sila nagluluto o hindi sila nagpiprito ng mga ganito sa loob ng bahay. Nagpiprito sila madalas sa labas. Bahala na dyan kung maamoy ng mga kapitbahay. Mga puti, mga Amerikano, ayaw nila yung ganitong amoy. Pero sa atin, yan ang pinakamasarap, delicacy. Ewan ko bakit maarte sila, pero kaya mo na, hindi sila sanay kumain ng ganyan. Hindi sanay ang kanilang ilong na makalanghap ng ganyang amoy. Ayan, oh. Sarap. O, ito naman, pusit naman ang iprito ko. O, ayan, oh. Lalo pusit. Ang lakas ng amoy niyan. Ayan, oh. Musok-usok pa. Bahala na dyan. Maamoy ng kapitbahay yan. Ano man kung maamoy nila, edi kung sitayin ako, bibigyan natin. Patikman natin sila ng fish jerky ng Pilipinas. O, ayan. Panghuli na. Tapos na. Naprito ko na. Apakarami ko naprito. Ayan, iprinito ko na lahat kasi para wala nang balikan. Para pwede kong kainin hanggang bukas, hanggang the next day. Ayan o, ang dami niyan. Magkasama na yung pusit at saka danggit. Danggit yung isa. Ayan o, sarap. At magsasangag na rin ako. Dito na ako sa loob ng bahay magsasangag. Ginamit ko yung mantika na pinagprituan ko ng daing. Ayan, masarap yan, di ba? Ganyan naman kadalasan ginagawa natin. So ayan, nilagyan ko muna ng bawang. Ayan, tostahin muna natin at isunod na natin ang aking kaning lamig. Konti lang yan, pero ayos na. Konti lang naman yung mantika. Kaya ayos na yan para sa almusal, di ba? Hindi naman kailangan kumain ng marami sa almusal. Sakto, at saka hindi naman ako malakas kumain. So sakto na yan. Baka may matira pa sa sinangag na yan. So ayan, kirog-kirog mo lang ng konting ganyan. Kirog-kirog lang natin ha. Madali lang to. Mabilisan lang maluto to kasi luto naman na yung kanin eh. Kirog-kirog mo lang naman yan. Malamig galing sa rep. Usually nilalagay namin sa rep yung kanin para hindi na mapanis. Pero hindi naman napapanis yung kanin dito eh. Kahit wala sa rep. Usually, lalo pag winter, hindi nasisira ang kanin kahit hindi mo ilagay sa rep. Ayan, budburan natin ng asin para may konting lasa. Konti lang naman kasi konti lang yung kaning bahaw na nilagay ko. So ngayon, ayan. So ikirog-kirog na uli. Kirog-kirog, kirog. Malapit na matapos. So, konting kirog pa. Ayan, pwede na yan. So ayos na.
O siya, ayan, tapos na ako mag-almusal at medyo nakakita ko ng chichirya dito na ayan o, Sakusa. Bagay lang sa kanyang pangalang Sakusa kasi sinlaki siya ng sako. Grabe, ang laki ng chichirya nito pero hindi ko naman nauubusin to. Pantanggal lang dun sa lasa ng kinain kong daing kanina. Ano, para may maiba lang na lasa. Masarap kasi ito eh. Medyo, basta masarap. Yun na yun.